Ah. Ito gusto ko reaksyonan natin to pare-parehas. Gusto kong marinig yung inyong mga reaksyon patungkol dito. Oh, mainit na mainit din itong issue na to. Na lahat ng mga dekorasyon sa mga classrooms tanggal na. Bawal ang dekorasyon, bawal na daw ang mga nakadikit dyan para daw yung mga estudyante ay hindi na maano, hindi ma-distract. Oh, kayo mga nag-aral din kayo nung araw. Sa tingin ninyo, yung mga nakadikit ba dyan sa dingding ay may naitutulong sa mga estudyante o wala? O, sa tingin nyo? Kasi yun na nga, ang nagbigay ng instruction nito ay ang ating pinakamamahal na si Inday Sara Duterte, VP ng Pilipinas. Siya din ang Department of Education Secretary. So, pinatanggal niya lahat ng mga bagay-bagay dyan. Ito lang kasi ang tanong ko. Hello, Ma'am Kish. Good morning. Good morning. Ito lang kasi ang isang matinding tanong ko dyan. Hindi ba yung mga bata, ano, may mga, lalo na sa mga elementary, mga kinder, ganyan. Nagsisimula pa lang yan silang magano eh. Parang magano ng mga shapes. O kumbaga, para ma-familiarize yung isip nila sa letters. 'Di ba? A, may nakalagay doon apple, 'di ba? Usually ganun, A B C D hanggang Z. Tapos may mga hayop o anong nagre-represent doon sa letter na 'yun, 'di ba? Like L. L like elephant, ganon. Tapos Q. Oh, Q, tapos cucumber, ganyan. Hindi ba? Parang para sa akin importante 'yun kasi kung papatanggal mo 'yun, eh di parang ang lungkot naman ng classroom. Wala na yung mga arts, hindi ba? Sige nga, ano nga ninyo? Sabi nga ni ano, distraction daw yan lalo sa mga special kids, yung mga hindi pagka iba naman yun, SPED naman kasi yung special education, di naman sila sinasama sa mga normal na mga eskwelahan. Ayun, nawala ang pagiging imaginative ng mga bata. Oo nga, no? Pag wala na, blanco. Kaya nga sabi ko eh, exam, blanco na nga yung test paper mo dahil wala kang sagot. Tapos blanco pa yung ano, blanco pa yung kisame, blanco pa yung pisara, eh, yari na. Parang medyo ano, medyo nawiwirduhan lang ako dito kasi ang tagal-tagal na niyan eh. Ang tagal-tagal na ng ganyan. At saka minsan nagde-decorate naman talaga. Kasama yan sa mga social, ano, socio, ano eh. Di ba parang yung mga bata eh yung sense of ano, yung pagiging artist or pagkakahilig sa art, di ba? Oh, sige, dekorasyonan natin itong ating classroom ng Halloween. Oh, di ba minsan may ganun eh, pag Pasko may mga Santa Claus diyan. Pagka ano, pagka yung mahal, ay tawag diyan, yung Halloween, merong mga pumpkin pumpkin diyan. O kumbaga binibigyan mo ng somewhat yung mga bata ng panahon para, 'di ba, bahay nila 'yan eh. So dedekorasyonan nila 'yan, no? Tsaka minsan maglalagay ka diyan ng ng Jesus, image ng santo. O kaya pwede naman maglalagay ka diyan ng isang matinding saying. Oo, yung mga quotes, hindi ba? Dito sa abroad, focus kailangan. So kailangan sa inyo din tinatanggal din. Wala ring mga hindi, sa totoo lang ha, medyo nawiwirduhan lang talaga ako dito kasi itong gobyerno na to ay notorious sa fixing what is not broken. Sobra yon. Tama yan. Ayun, importante yan, yung parts ng katawan ng tao. O yung human anatomy, di ba? O kaya minsan nakadikit sa dingding yung table of elements, hindi ba? Diyan sa mga chemistry. Malaking bagay yun. Ang dapat pinatanggal natin kung halimbawa merong picture diyan ng Korean, si o picture ng black displays diyan or design or posters or whatever na makakatulong naman sa mga bata para mapadali yung kanilang pag-aaral, hindi ba? O, halimbawa ako, wala akong pambili ng table of elements sa chemistry. O, di titingin na lang ako doon sa dingding. Ayun, nandun yung magnesium. O, katabi nung ganito, nung ganyan. Di ba? Oo, Diyos mio, ewan ko bakit biglang naging ganito. Sige nga, pakinggan nga natin.
Sinimulan ng baklasin ng ilang eskwelahan ang mga dekorasyon sa mga classroom para sa nalalapit na balik eskwela. Alinsunod
Nga ni Bright Naria, dapat academic display, walang problema pagka yung academic, pero kung halimbawa si Naruto yun nandyan. O kaya idol ni teacher si Banat By, yung picture niya nandyan. Ayun, dapat tanggalin yun. Boss Dada, naging assistant teacher ako sa Dubai. Ang classroom namin, ang daming nakadikit. Mayaman naman ang Dubai. Pero madaming nakadikit dyan na mga, ang tatalino naman, international school yung mga eskwela nila dyan sa Dubai. Di ko alam kung anong maitutulong talaga nito. Paano magfo-focus yung mga bata? Minsan may mga bata na pag nakita yung nai-inspire sila, di ba? May mga ganun eh.
Dito sa utos ng DepEd, paglilinaw naman ng ahensya, hindi nila ipinagbabawal ang mga learning visual aid pero may kondisyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Isang linggo na lang, pasukan na ulit sa public schools. Kaya naman ang Batasan National High School sa Quezon City, sinimulan na ang pagbabaklas ng mga dekorasyong nakapaskil sa mga classroom. Alinsunod yan sa inilabas na utos ng Department of Education. Dito ay ipinagbabawal ng ahensya ang pagpaskil ng mga hindi kailangang wall decoration sa school grounds hanggang sa mga
Hindi kailangang, ano yan? Clean, free, unnecessary artwork, decorations, tarpaulins, and posters at all times. O, pero lahat tinanggal nyo eh. Pati yung ABCD tinanggal nyo.
O, tinanggal nyo yung human anatomy dyan. O, eh, malaki na itutulong nun sa mga bata, somewhat, ah.
Mga silid-aralan. Kabilang dyan ang mga poster o tarpaulin na naglalaman ng commercial advertisements o sponsorships. Kaya dapat daw na manatiling malinis ang mga classroom mula sa anumang dekorasyon.
Be applicable.
Tingnan mo ah, ito, pasensya na ah. Ano tayo, real talk lang. Panatilihing malinis yung classroom. Bakit kaya DepEd hindi nyo asikasuhin ngayon yung paramihin yung classroom? Ano yun? Di ba mas importante yun kaysa linisin yung classroom? Mas importante na madaming classrooms para yung mga bata, mas ano, mas konti sila sa klase, mas natututukan sila ng teacher, tama? So kahit tanggalin mo lahat ng, kahit tanggalin mo yung pisara dyan eh. Oh, parang nilagay nyo lang sila sa environment na hindi sila sanay. Oh, so mako-confuse sila. It's not broken. Why do we have to fix it? Bakit yun ang di natin maintindihan? Bakit pinipilit nating ayusin yung hindi naman sira? Ang dami-daming problema ng ano natin. Ang daming problema ng mga paaralan natin. Wala silang mga malilinis na palikuran. Konti yung classrooms, konti yung teacher, konti yung ganito, yung ganyan. Bakit hindi yun ang atupagin natin? Ano to? Para lang meron kayong mailagay sa ano, sa book of accomplishments ninyo kahit na wala na para sa akin ha. Para sa akin walang ano to eh, walang silbi talaga to eh. O, hindi ba? So para lang meron tayo mailagay na achievement, ganun ba yun?
No, sa
Pero ang grupong Teachers Dignity Coalition naguguluhan sa bagong utos na ito ng DepEd. Hindi rin daw malinaw kung sakop ba nito ang lahat ng antas.
Okay, so sabi ni Ronald, mukhang mali ang pagkakaintindi ng mga teachers sa memo ng DepEd. So kasalanan ng mga teachers. O, sige, grabe yung pagka-fanatic natin, ano?
Mula sa kinder hanggang high school. Lalo't iba-iba naman daw ang paraan ng
Ayan oh, katulad nun. Patayin ang switch paglabas para makatipid tayo sa kuryente. O hindi ba maganda 'yon na hindi na yung teacher salita ng salita? At least mababasa na nila, alam na nila. Tama? Pwede naman sana 'yon, pero patatanggal pa rin yung bawal daw yun eh.
pagkatuto ng mga bata sa bawat edad.
Tingin namin hindi na pwede na yung one
Sobrang laki na kasi ang bata naman, hindi naman lahat ng itinuturo mo sa kanya, ano na eh, nakatatak na sa utak niya, hindi naman computer yan. O, syempre, somewhat, kailangan ng retention, yung ma-retain yung information na kanyang na-absorb. Anong gagawin mo para ma-retain? O, kailangan lagi niyang nakikita yun dun para hindi niya nakakalimutan. Para sa akin ha.
Ng learning, no, ng ating mga bata, no? Kaya
Paglilinaw naman ng DepEd, hindi naman nila pinagbabawalan ng mga guro na magpaskil ng mga learning visual aids sa oras ng lecture. Basta tatanggalin din agad ang mga ito pagkatapos ng klase.
Oh, ayun. Yun ang instruction eh. Anong hindi maintindihan ng teacher doon? Pwede kayo maglagay ng visual aid, pero tatanggalin nyo after. Oh, wala na.
We do not disagree na importante rin naman ang visual aids. Pero yan naman po ay pwedeng dalhin ng teacher, pwede nilang ipaskil while class is ongoing. No?
So it's not completely banned.
No, it's not banned, but we just don't want it there the entire time because it distracts them naman from other classes.
Ha? Alam mo, nakaka-distract sa ano? Sa mga estudyante. Yan, yung cellphone. Yung cellphone, yung Mobile Legend. Ipaban nyo kaya yung Mobile Legend sa Pilipinas? Pati yung lato-lato, iban nyo na yan. Yan ang nag-ano, yan ang talagang masasabi kong ang tawag dyan, distraction. Oh, pero yung ano, yung ano yun, visual aids, yung picture ng A as in apple, B as in baka. <laughs> Di ba? I mean, kailangan yun lalo na kapag kayo mga elementary, grade 1, grade 2, kinder. Kailangan nila yun.
Para naman sa isang child development expert, mahalaga ang mga learning visual aids sa pagkatuto lalo sa mga bata. Kaya naman mainam daw na may matira pa ring learning materials sa mga classroom.
Kasi yan talaga yung stage na nag-uumpisa sila maging curious sa mga nakikita nila in their surroundings and even learning in general. Like, general rule of thumb in education is keep 20 to 50% of the wall space clear, especially in the beginning of the year. So we should have at least some decoration. I don't even want to call it decoration, some learning material in the classroom when the students come in.
Oo, eh kayo nga eh, hindi ba? Hindi naman kayo kayo nga nilalagay niyo sa MRT, sa LRT, hindi ba yung katawan ng LRT, pinupuno niyo ng mga advertising material. So parang ganun din to. So long as yung mga nakadikit dyan is something that matututo yung mga bata, okay lang yan. Pero kung ang nakalagay dyan, yung mukha ni BBM, <laughs> yung poster ni Lee Min Ho, ayun ang distraction talaga.
Babalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Oh. So ayun. Yun lang ang aking reaksyon patungkol dyan sa ano na yan. Hindi ako masyadong pabor dyan because although hindi naman gagastos ang ano ang Pilipinas dahil dyan sa paglilinis na yan. Pero feeling ko mas marami pang problema yung mga paaralan natin dito sa Pilipinas. Siguro mas maganda yun yung pagtuunan natin. Ano?